Oh, malaki oh. Yan ang sinasabi mo oh. Yan talaga. Ayan oh. Huli ni Manoy Manding. Ayan oh, malaking purog-purog. Yan ang sinasabi ko oh. Ayan oh. Hindi makakabitaw yan. Oh, huli. Yan mga master, good morning. Sabado na naman po. Magandang umaga sa inyong lahat. Dito na naman po kami mamimingwit kina Manoy Manding. Andiyan po sa likod, Manoy Manding.
Hello mga master. Dito na naman mga na naman tayo para masaya.
<laughs>
Magandang umaga.
Oh, ayan po, nandiyan po sa unahan si Master Tan. Siya po ang nasa unahan. Ayan po, sa unahan si Master Tan. So, yun. So, antabay na lang po mga master. Update po namin kayo mamaya sa mga mahuhuli namin. Maraming salamat. Ayun mga master, nandito na kami sa unang spot ulit. Pamain gaya ng dati, hipon. Oh, medyo umulan kanina mga master habang nananagwan kami kaya huminto muna kami, hindi kaya yung hangin. Ayun. Unang hagis natin dito sa spot na to.
So, sinipit ade, tan.
Ha?
Sabi kang sinipit ha.
Dahil nag ano yan, dahil nagkukuha.
Kaya nagsasabi,
O yan na, dahil nag ang bangka. Sa nag-iikot na.
Yan, unang spot ng hintuan.
Ayan, yan, nagkuha na. Mainat na.
Unang hagis, so medyo maulan-ulan mga master. Sana surtin tayo ngayon para makarami. Ayan o, huli ni Master Tan. Lapu-lapong burisak. Sa amin po burisak. Pero honeycomb grouper po talaga yan. Hagis lang ng hagis para makarami. Ano Manoy Manding. Shout out po dyan sa lahat ng mga supporters natin. Sa mga OFW ulit.
wala yung huli ko eh.
Ayun, huli ni Manoy Manding.
Baraka.
Baraka po, ayan oh. <laughs> Ayun, fish on mga master. Fish on. Fish on. Ano kayang isda ito? Ayun, triple tail mga master. Oh, huling huli ang triple tail. Ayun mga master, triple tail. Huli natin. Huli ni Master Tan, oh. Yan. Uwak-uwak siya.
Medyo hindi na masyado malikot ang bangka. Ayun, fish on mga master. Fish on. Huli. Huli mga master. Ay, si Pakul na naman to mga master oh. Si Pakul. Sa amin po, pangalan nito Pugot, tawag. Lagi tayo mga master. Putulan tayo ng kawil. Yan, fish on mga master oh. Huli ni Master Tan. Ano kaya yan? Malamang triple tail. Ay, pugot nga. <laughs> Ayan oh. Huli, Manay Manding. Ayan oh. Lapu-lapu ba yan, Manay Manding? Ayun, fish on mga master. Nasabitan siya. Ayun. Fish on.
Parehas baga.
Oh, isang klase lang talaga. Parehas ang size mga master. Ayun, uwak-uwak ni Master Tan. <laughs> Yan, huli oh. Ah, lapu-lapu yan. Burisak. Ah. Huli. Ayun, fish on mga master. Ay, nakabitaw na naman mga master. Nakakailan na akong bitaw. <laughs>
Mga bantano,
Ayun, sige. Ayun, fish on, Manay Manding. Asan yan? Ayun oh, burisak mga master oh. Oh. Ayan, isang size lang ang mga nahuhuli namin. Pare-parehas. Magkakapatid. Ayun, fish on mga master. Fish on. Ito, lapu-lapu to sigurado. Fish on. Ayan, asan ka na? Oh, yun, medyo ayos-ayos ang size mga master. Ayun, fish on. Lapu-lapu natin, lapu-lapu. Ayan.
Fish on!
Ayun, fish on. Asan yan, Manay Manding?
Fish on!
Ayun oh.
Ba? Parehas talaga.
Pare-pares ang size oh. Maganda ang kagatan dito sa spot na napunta natin, Manay Manding. Halos lapu-lapu talaga ano. Fish on lang ng fish on mga master. Ayun, huli mga master. Oo. Ay, meron. Nandito.
Oh.
Ayun, <laughs> akala ko wala. Ayun mga master. Nasabitan pala. Akala ko hindi.
Nasabitan pala mga master. Ayun, marami na tayong napipison ngayon mga master. Kaya hagisan lang natin ang hagisan para lalong makarami. Diba, Manoy Manding? Barakang itim mga master, tagna na ng Albay Mayon Anglers. <laughs> Fish on, malaki-laki yan. Ayan, ay, malaki nga. O yun, malaki. Ang tag ng Albay Mayon Anglers. Uwak-uwak. Mari pag-ibuan tang title minsan. Tag ng Albay Mayon Anglers ang uwak-uwak. <laughs> Huli ka, huli pa rin. Ayun, nahuli din. Paghatak nga eh. Hindi ko na pinagbigyan. Ay, uwak-uwak pala mga master. Ito, barakang itim mga master. Ang tag ng Albay Mayon Anglers. Barakang itim. <laughs> Ito na ata magiging tag namin mga master eh. Kasi halos karamihan, barakang itim. <laughs> Ayun. Nahuli din siya. Ayun, master. Kumain, hipon.
Kaya pagkaway-way kita
<coughs> Ayun, mga master. Huli ni Manoy Manding.
Ay, nakawala.
Ayan oh.
Oh, ayan.
Nandyan oh. Ayun, triple tail. <laughs> Huli ka agad. Ayun, fish on mga master. Nahuli din. Lapu-lapong itim to sigurado. Ayun, lapu-lapong itim nga mga master. Tag na naman namin yan. Cool. Ayun, fish on na naman mga master. Huli. Oh, panay lapu-lapo na naman na itim mga master. <laughs> Ayos. Ayos po ang size. Ayos na ang size. Ayun. Huli. Huli.
Huli.
Ayun. Huli.
Wala akong itim.
Asan Manoy Manding? Ayun, lapu-lapong itim ni Manoy Manding. Agos, mga master. Yan. Para makarami tayo. Ang oras, minus 15 para alas 12, mga master. Kumain na muna kami ng pansit bihon para may panlaban hanggang alas 2. Ayun, huli. Yan, nakabalik tayo sa dating pwesto. Ayun. Magandang huli. Oh, ayan oh.
Ako, gayod na layo.
Oh, malaki oh.
Dahil malago lalaban.
Ah, lumalaban yan.
Gapo.
Ah, bato ba yan?
Gapo. Upo. Upo.
<laughs> Hindi, malaki nga.
Bato.
<laughs> Asan? Ayan, malaki nga ang bato mga master. <laughs> Nahuli ni Manoy Manding. <laughs> Ayun, huling bato ni Manoy Manding oh. Ayun oh.
Ah.
<laughs> Bato pala.
Bato.
Akala namin mga master ang laki. <laughs> Ayun, fish on mga master. Sabi na, mahuhuli din kita. Alam ko nandiyan ka lang eh. Oh, sabi ko na sa'yo, ikaw talaga. Oh, di ba? Di mo maputol ngayon kasi mahaba yung bingwit ko. Ayun, nahuli ang pakol mga master. Ayun. Yung kasama niya, hulihin ko rin.
Kukuha ay.
Ayun, oh, triple tail kay Manoy Manding. Asan yan Manoy Manding? Ang hatak mo lagi doon sa may malapit sa camera. Ayan, para. Yan, fish on, mga master. Ay, lapo-lapo. Ayun, master. On. Ayun oh, ano.
Lapu-lapu
Lapo-lapong itim na naman. <laughs> Ang tag ng Albay Mayon Angler. Yan daw mga master, ang tag daw ng Albay Mayon Angler, lapo-lapong itim. Fish on mga master, ayan na. Oo. Lapo-lapong itim mga master. Na fish on. Nalunok niya. Hindi. Ayun, fish on mga master. Nakuha din. Fish on. Fish on. Umiikot-ikot. <laughs> Ayun mga master, umiikot-ikot. Ang lapu-lapong itim.
Ikot-ikot naman yan.
<laughs> Umiikot. Umiikot-ikot. Nasaan mo naman din? Ayan, huli ka agad.
Ay, wala. Oh, hindi ito.
Ayan, oh, yan. Triple tail na malaki mga master, oh. Ayun, fish on mga master. Fish on.
Down dito.
Hindi, lapu-lapo.
Oh.
Ay, pugot.
Sabi na sa'yo ng
<laughs> Pakol mga master. Fish on. Oh, fish on. Ayun. <laughs> Fish on na naman. Si Master Tan. Ayun. Fish on. Pwede. Ay, fish on. Ayan. Ayan, purog-purog na naman. Triple tail na naman.
Bako.
Ah, malaking ano. Oh, honeycomb. Ayun. Parang fish on ako. Ay, huli nga.
Huli nga. Kaso baby. Baby pa. Baby. Baby pa siya kaya pawalan muna. Bye-bye. Yan. Purog-pudog. Triple tail mga master. Yan yung... Oh, yan. Sa'yo. Huli. Ayun, napakalaki yan, Manoy Manding. Hindi makita kasi. Dapat sa side ang hatak. <laughs> Ayun oh. Ayun, fish on, master. Fish on. Lapu-lapong itim, sigurado. Maliit lang mga master. Triple tail mga master. Oh. Agisa na naman natin mga master para makarami tayo. Ayun, fish on mga master. Fish on. Lapu-lapong itim. Alam na ang kagat. Ay, burisak dito master. Burisak. Sa amin po burisak. Ayun, pero parang nahuli. Parang fish on mga master. Fish on to. Sigurado lapu-lapo eh. Diba? Ayan na mga master. Parang alanganin yung mga master. <laughs> Parang maliliit sila. <coughs> Ayan oh, triple tail. Huli ni Master Tan. Huli. Oops, nalaglag. Ano yan? Ayan oh, malaki. <laughs> Ayun, fish on mga master. Lapu-lapong itim. Alam na. Maliliit man yung maning oh. Parang, oo. Ayun, huli. Asan yan? Uy, lapu-lapong malaki yan, Manoy Manding.
Malaki.
Yung tag natin yan. <laughs> Tag ng Albay Mayon Angler. Mga master. Lapu-lapong itim. Ayun, fish on ata mga master. Kaso nakasabit. Ay, fish on, fish on, fish on nga, fish on nga. Fish on, awak-uwak mga master. Maliliit. Ahaw. Baka hindi pa ito naman sa puro ararumso. Kuyan. Ayun, fish on mga master. Kawala. Ayan. Ay, ano pala? Ayun mga master. One dot snapper. <laughs> One dot snapper mga master. Huli. <laughs> Mga master.
Yan, tago ka muna dito. <coughs> Ayun, fish on mga master. Fish on. Ayun, mga master, fish on. <laughs> Ah. Pagbato na mo ngayon na ulog sa lubot tadi. Ayun, ayun, di na naman nakuha. Ay, nakuha mga master. Ayan, huli mga master. Fish on. Ayun. Oh. <laughs> Fish on. Jackpot tayo ngayon. <laughs> Asan yan, Manoy Manding? Oh, malaki oh. Yan ang sinasabi mo oh. Yan talaga.
Oh.
Ayan oh. Huli ni Manoy Manding.
<laughs> Okay.
Oh, ayan.
Huli na naman ang isa.
Oh, sige, sige. Asan yan, Manoy Manding?
Huli siya.
Asan, asan? Ayan oh, malaking purog-purog. Yan ang sinasabi ko oh. Talaga dito Manoy Manding sa kabila. Nalunok naman siguro. Dito, dito.
Kabitaw. <laughs>
Ayan oh. Hindi makakabitaw yan. Oh, huli. <laughs> Oo, ano sinasabi ko?
Parehas ka ako abo.
Ayan mga master, pauwi na kami. Ayan, Manoy Manding. Pauwi na kami mga master at mag-aalas 2:30 na ata.
Alas 2 pa lang.
Alas 2 pa lang. So, napakarami po ng nahuli namin. Ayun po.
Dami na, kaya tama na.
<laughs> Oo.
Sunod naman.
Kasunod naman mga master at mga idol. Ayun, salamat, maraming salamat sa pag-antabay niyo po sa aming pamimingwit. Hanggang sa muli at shout out sa lahat po ng ating mga supporters dyan. Maraming salamat. Ayan, sa unahan pala si Master Tan. Ayan, si Master Tan sa unahan. Nananagwan muna. Hanggang sa susunod daw mga master. Maraming salamat.